Bago na naman yung version na dinadawit niya si Inday Sara sa sinasabi niya tokhang. Paputol ako ng liig. Paputol ako ng liig kaagad kung ma-prove niya yan na si Sara sa likuran niya. Puputol ako ng liig ngayon. Putulan niyo kong liig kung kasama si VP Sara dyan. Ha? Yan. Kaya nga, ang hirap dito, yung kanyang statement, ano ba yan? Depende sa sinong nagbabayad, sinong nagpapasabi ng kanyang statement. Matagal na yan eh. That's more than 6 years ago. Sabi niya, ngayon may ibang version na naman siya. Kayo, maniniwala pa kayo dyan? May bagong version na naman ngayon, naisama na naman si Inday Sara. So, iba nang, hindi na katotohanan yung sinasabi niya. Ibang kuwan na yan, noon iba ang sabi, ngayon iba na naman. So, may bago pala. May bago pala siyang version. Depende yan. So, kung sino humihingi ng kung sino gusto idiin. Ganun pala yan. O noon, sinabi niya, wala daw ako, mabait daw ako na pulis. Wala daw ako diyan sa likuran ng mga ganun-ganong ginagawa na ganun. Tapos ngayon, dadawit na naman niya ako. So, ibang klase, no? Ano, gusto niya i-wholesale lahat?
Anong tingin
Lahat ng Duterte allies, the Duterte pamilya, Duterte allies. Gusto niya i-wholesale. Ngayon, si Pulong na naman. Di ba may narinig ko, si Pulong, dinawit na naman niya. Ano ito? Wholesale ito? <laughs>
Tingin niyo bakit nag-expand?
Ha?